Tignan natin itong pahayag na ito ni Sara Duterte tungkol nga sa kanyang confidential fund. So, tignan natin ha, mukhang ngayon lang ata nagkaroon ng ganito kalaking confidential fund ang isang cabinet secretary, specifically nga sa DepEd. Mukhang wala pa. Alright. Ngayon lang po talaga. At ang kanyang paliwanag dyan, yun nga, intertwined daw, konektado daw sa national security, ang education, ang kanyang pinamamahalaan at syempre nga, ang security ng ating bansa. <laughs> Paano naging intertwined yun? Alright. Para na rin nired tag niya ang mga estudyante, ang mga kabataan, ano ho, dahil pinaghihinalaan. Saan gagamitin ang napakalaking confidential fund na yan? Tignan muna natin itong article na ito. Vice President and Education Secretary Sara Duterte said it is so important to mold children who will love and defend our country. Ito yung napaka-basic. Okay. Bukod sa pumapasok ang mga bata dahil yun po ay normal, yun po ay natural sa ating lahat sana, sa isang demokratikong bansa, natural yon na meron tayong karapatan sa edukasyon. Bukod doon sa first idea na dapat matuto, okay, naniniwala ang karamihan na ang edukasyon nga ang susi sa tagumpay ng kahit sino. Ng lahat sa atin, may pag-asa tayong magtagumpay sana. Depende yan kung paano natin i-value yung ating schooling, yung ating edukasyon. Yon. So, yun naman eh, di ba? Ito ay basic, mold to mold children who will love and defend our country. Ito yung pangalawa. Di ba? Abay, siguro naman alam natin kung bakit tayo nagpa-flag ceremony in the morning. Bakit tayo may mga panatang makabayan? Bakit yung nakikita natin na mga materials sa classroom halimbawa ay may paalala na tayo ay mga Filipino at natural lamang na mahalin natin ang ating bansa. Yun po ay innate na matatawag sa ating mga kabataan. Okay. Totoo ah, pero yung, nako po, pero yung paghinalaan mo na sa mga schools nanggagaling yung posibleng security threat ng ating bansa. <laughs> Red tagging at its finest. Anyway, she, however, did not specify how the confidential funds would be able to accomplish yung mga ganong objectives. Ulitin ko ah, yung binanggit niyang objectives na yon, yun po ay matagal na. Yun po ay natural na. Yun po ay alam ng lahat. Ibig kong sabihin, hindi po yun bago. Okay.
Confidential kasi kayo naman. Dami kasing, syempre, nagtataka bakit ganito kalaki yung hinihinging confidential fund. Magkano yun? 150 million? 150 million confidential fund. Education tied to security. Ayun. Doon, posibleng gastusin daw. Security. <laughs> Yung mga intelligence. Siguro may mga intelligence fund yung mga yan. <laughs> Okay, meron tayong isang nabasa na isang komento. Ito po ay galing kay Sir Eric Cabahug. Pwede nating i-follow. Puntahan niyo po ang kanyang account at palaguin ang kanyang platform. Alright. Ha? Paano makakatulong ang secret funds sa paghubog ng kaisipan ng mga bata? Huwag kami. Sarah without H. Din kasi. Kung totoong yan ang pakay mo, ipanggawa mo yan ng classrooms at idagdag sa budget para sa mga guro. Okay. Yun nga, hindi daw kaya na mag-hire ng teachers ng ganito karami. May specific na number anyway. At syempre, problema pa rin po talaga ngayon ang classrooms at syempre nga ang mga buildings ng school. Pati na rin syempre yung kalidad ng edukasyon. Nakakahiya na. Yung ibang mga bansa dito sa Southeast Asia ay nauungusan na tayo. At siguro, yung isa sa pinakabagong bansa dito na Timor-Leste ay posible rin tayong maungusan pagdating sa edukasyon. Nakakakaba ba? Hindi naman. Nakakahiya lang.